Alam mo ng ano ngayon, fast talk, real talk, ayan. Meron tayo ngayon sa may barangay Mabulo, yo. Oh Yan. Ah, ay napakalabo. Bibili tayo ng manok ngayon, ha? Ulam, ulam, ulam. Ayan. May libreng ano eh, may murang manok rito. Ayan. Yo, syempre, shoutout po kay Christopher Domingo. Ayan, ito, vulcanizing. Yo, mga katasyo. Air tayo sa bilihan ng fried chicken, yo! Bumili ka wala? Bumili ka? Bumili ka? Kamusta ka? Yo, guys! Yan o.
Ano gusto mo sa ano, ganito?
Ito, sige.
O, pakpak.
Ayan, dito yan, located, Mabulo. Malolos, Bulacan.
Pak na lang.
Chicken ni ate.
Hindi ko nabalikan yung ano.
Ayun o.
Ko. Namiss kita, be. Oo, Okay na to?
Dami raw na, dami raw na kamis. Apat.
Ano ba? Doon na.
Oh, ayan o. Kita po yung mag-best friend. Oh, manok po, sa murang halaga. Siyempre.
One
Crispy ulo, ma.
Dalas na kami rito ng suki.
Ayan na, yung mga suki po, nagdadatingan na.
Oo, oh, ayan.
Ay, basta po hito, talagang masarap.
Ibang kita naman sinasabi.
Baka ibang kita, mama ko.
Ay, nako. Perfect na
Shout out.
Ayaw ka ba yung akin naman ng mga ano, gusto pakpak.
Wala kayong kwarto. <laughs> Ayun daw po yung kwarto.
Ito, murang manok dito sa may located, Mabulo. Malolos, Bulacan. Siyempre, shout out kay Kaguting, oh.
Huwag na kayo, marami kayo dito, mura lang.
Shout out kay Kaguting, siyempre.
Libre pili, libre pili.
Libre papili.
Oh, libre pili, libre pili. Ayan.
All parts.
All parts. Ayan.
Only twenty-six pesos.
Only twenty-six pesos, siyempre.
Eh, wala na kayo mga
Sabi nga ni Mami, takot raw siyang magmahal kasi raw.
masarap pa ano, masarap pa ang lasa.
Jolly Vegas.
<laughs> Ha, Johnny Vegas yan, yo. <laughs> Lakad na tayo mga katasyo. Dito yan, oh, sa may lugar namin.
Ang tope. Ayun, tope.
Oh, shoutout po kay, ano, kay Domingo Christopher. <laughs> Ito. Ah, bumili kami ni Tasha na siyempre.
Mabuti sa akin.
Fried chicken. Sure.
Dating natin, bagong luto.
Grabe. Yan, yo guys, ito na. Siyempre. Bakbakang umatika bo. Today in my life bilang isang, siyempre, truck driver bilang ama. Mga Tasyo, yan. Shout out.
Hi.
Shout out, Teacher Mike, ha. Ayun. Tasha.
Shout out po.
Yun. Real talk, fast talk, mga katasyo.
Oo, ikaw naman sa susunod ang sas- ako naman ang sa susunod ang sasagot.
Show. Hahaha, let's go!
Kailangan. Nang makabawi.
Yo guys, ito ang pinakamasarap sa lahat yung kahit na, eka nga mga
Ay, ang laki ng manok.
Lakas mo nga yung ventilador!
katasyo, eh, mahirap tayo.
Oh, malakas na yan.
Sarap kumain na sama-sama mga katasyo, ayan o.
Saan pa isa electric fan dun? Eto.
Teacher Mike, ha. Si Policeman.
Toto!
Yun, yan po yung pagkain namin ngayon mga katasyo. Ito po eh mga katasyo, chicken lang po sa kanto to na binili po namin syempre. Ito lang po yung nakayanan ng Tazyo T V. Ayan.
Malaman yan, ha?
Let's go mga katasyo. Uh, pray muna po tayo syempre bago kumain. Maraming maraming salamat po. Ayan, followers, subscriber. Let's go.
Tingnan mo kaka.